Uy, si BT man to oh. Nagdagan? Sa kay plano aning BT ay padulong man lang Maria. Akong panid-an bi.
Karon, naa na ko sa likod sa balay ni Maria. Mag-amping jud ko kay grabe bayak istikta si Nang Marlene. Kailangan maingnan jud ako si Maria nga manguha mig butong ila mo.
Grabing BT makadag paniid ko. Mura magkatong iring sungkaban. Paana-ana pa oh.
Sa likod ay ko moagi.
Akong duulon bi. Kay akong pangutan-on kung unsay iyang tuyo kang Maria. Kay kung nindot ng planuha, <laughs> musabay ko.
Uy, Lucio, unsa man?
Kitaan man guta ka, murag naa kay giupo-upuan ba, murag kag iring sungkaban. Unsay tirada di ay?
Mao na akong plano, Lucio. Unsa man, musabay ka?
Sige, kay murag nindot pud ikaw butong ba.
Dugayan ni Maria oy. Pila ra man unta paggrocery sa Digos? Haron unta ko niya matabangan aning mga pilunon perting daghana ba?
Si Betty man si Lucio. oh. Murag padulong man sa likod nila Maria. <laughs> Murag naa ni planong duha ay. Nya dili ko nila sabayon. Ako ni silang sundan bi. Pakuratan ko ning duha.
Lucio, ayaw saba ha kay naa na ta diri sa likod.
Tuaran duha oh. Pakuratan ko ni Ron.
Lucio, silipa si Maria sa bintana niya basig naa siya sa kwarto.
Sige. Alas gawa, uy. Nasangira na akong taklob si Caldero.
Unsa to? Taklob di ay sa kaldero nahagbong.
Hindi, ikaw na po.
Ikaw lang gud, Lucio.
Ikaw lang.
Sige.
Si Betty na po ni adto. oh.
Unsa maron? Mura mag tao sa likod.
Sa mukha ni mo, Lucio. Uy, nakuratan ko.
Si Claire, og pakuratan ko.
Nakuyawan ka, Lucio, no?
Ay! Buti na akong kuratan, lupad akong espiritu ni mo, Claire ba? Nasakpan gitong ng Marlene Dre ah. Kabuang yung tagdagan ba?
Mura gid naay tao sa likod ba? Hmm? Mura gid naay nag-istorya. Akong liputon bi, diri ko agi sa pikas.
Mo, Claire.
Karon mong tulo.
Paghihilom di Claire! Sapa kay ka ba?
Paghilom gyapon.
Naa day mo diring tulo ha? Bansong ra kay saba kayo? Dagan!